Agaw-pansin ang isang YouTube channel sa pagpo-post ng mga content tungkol sa agawan ng teritoryo ng Pilipinas at China.
Sabi ko sa ating mga magigiting na sundalo, gumanti sa China kung kinakailangan. Dapat na tayong pumalag at gamitin ang ating puwersa para matigil na itong mga pambubuli.
Ayon sa Dapat Balita Channel, boses yan ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga post din sila na may pictures ni na P B B M at Chinese President Xi Jinping. Parang legit na balita ang nasa videos na may libo-libong views. Mahigit one hundred twenty-seven thousand din ang subscribers ng account. Pero peke pala ang mga posts sa naturang channel. Ayon sa mga eksperto, voice cloning ang tawag dyan. Madali lang daw malaman kung peke ang video pero di lahat may kakayahang kumilatis. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Information and Communications Technology sa iba't ibang platform para masawata ang mga ganitong video.
In order for us and them to develop uh, certain uh, community guidelines to prevent this. Uh, uh, hindi ko lang po ma-divulge ngayon, pero a lot of them have responded well. Yun lang po talaga magagawa natin eh. Uh, we cannot uh, really prevent because of uh, uh, certain na mag-put up ng content. Pero para malaman no, kung ano yung real and what's not.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.